Ang sarap ng mangga. Oh, ayan pa, oh. Yan. Diba? Sarap ng mangga. Sarap din ng init. Grabe. Grabe na yarn. Ayun pa sa bubong. Ayan, oh. Oh, di ba ang dami? Tapos ito na yung ano, finished product. <laughs> Ay, init. Yan ang mangga. Kain tayo ng mangga. Yung isa, yung kalbo. Nagbabalat na.
Patay mo. Hindi, patay, patay mo. Ano din kanina?
Siguro mga sir, kasi mga